Ngayong araw mga Mi ay samahan nyo kami para i-surprise nga natin itong si Kuya Rem sa kanyang 15th birthday.
You're my sweetest addiction.
Okay, go!
My strongest inspiration.
Kaarawan nga ng Kuya Rems namin ngayon pero may pasok nga siya kaya naman naisipan ko na nga lang na i-surprise namin siya pagkatapos ng kanyang eskwela. Kaya naman heto at inagahan nga namin yung gising at pumunta nga kami dito sa shopping center para bilhan siya ng regalo. Nakaraang linggo ko pa nga kasi siya tinatanong kung ano nga ba yung balak niya sa kanyang birthday, kung gusto niya bang mag-absent at saka mag-imbita ng kanyang mga kaibigan at ipagluluto ko siya. Pero sabi nga niya sa akin ay wag na daw akong mag-abala sa pagluto dahil sabi nga niya kahit bigyan na lang daw siya ng pera dahil may gusto nga daw siyang bilhin para sa sarili niya. Alam naman kasi natin mga Mi, yung mga teenager natin ay hindi na talaga yan mahilig sa mga handa-handa. Mas ginugusto na nga lang nila yan na bigyan sila ng pera tapos itreat ang mga sarili nila, di ba? Pero dahil mas gusto ko pa nga rin sinusurprise yung mga anak ko kapag nagbe-birthday, kaya hayan na pag-usapan namin ni Daddy na ibili siya ng sapatos. Mga nakaraang linggo kasi nung binili namin ng sapatos si James ay medyo nagtatampo nga siya dahil gusto nga rin daw niya. Kaya naman ngayon dahil birthday niya ay binili ko na at binili na nga rin siya namin ng jumper na gustong gusto niya. Tamang-tama nga mga Mi dahil magwi-winter na ay talagang magagamit niya yung jumper. Anyways mga Mi, pagkatapos nga namin ibili ng regalo si Kuya Rems ay kakain naman kami ng lunch dito sa Sushi Train. Actually, kumain na nga kami dito nakaraan at medyo may kamahalan nga lang pero mga Mi, ang sarap talaga ng sushi dito. At pagkaupo pa nga lang namin mga Mi ay hayan, tingnan nyo naman ang bulinggit James namin at parang hindi na naman nga mapakali. Kaya naman ang ginawa na nga lang namin ni Daddy ay pinag-order na lang namin siya ng chicken para naman manahimik ng konti habang kumakain. Alam naman kasi natin mga Mi na kapag toddler ngayong kasama natin ay sadyang napakalikot. At hayan na nga mga Mi, medyo nasettle na nga itong bulinggit James namin kaya naman panahon na para mamili naman kami ni Daddy ng mga kakainin namin. Ang kagandahan lang sa Sushi Train mga Mi ay hindi mo na nga kailangan tumawag pa ng waitress para mag-order ng kakainin mo. Para na nga talaga kasi itong train na karga nga nito ang kanilang mga pagkain. Pipili ka na nga lang ng gusto mo at kung napapansin nyo ay iba-iba nga yung kulay ng plato dahil iba-iba nga yung presyo nila. Anyways mga Mi, sa mga panahong to ay hinahamon nga ako dyan ni Daddy Afam kung kaya ko nga daw ba ilagay itong sushi na buo sa aking bunganga. Aba naman sabi ko sa kanya mga Mi, Ilongga pa ang hinamon mo, pagdating sa subuan hindi ka talaga uurungan. Char! Pero dahil medyo mahaba nga itong prawns mga Mi ay parang hindi nga talaga kumasya sa bunganga ko at parang napahiya ako kay Daddy. Dagdagan pa nga ng wasabi na parang pumasok nga yan dyan sa ilong ko at parang sasabog nga itong utak ko mga Mi. Anyways mga Mi, kahit hindi ko nga yan dyan napatunayan kay Daddy, alam na alam naman niya yan na magaling tayo pagdating sa subuan. Lalong-lalo na kung masarap ang pagkain mga Mi. Char! O siya mga Mi, at napasarap nga talaga ang kain namin dito dahil hindi nga kami nakapag-breakfast kaya naman Ubos nga kami ng 12 plates. At pagkatapos nga namin kumain dito ay syempre, sino pa ba yung magbabayad? Syempre, ang Daddy Afam namin. Char! Anyways mga mi, wala naman nga kami masyadong ganap dito sa shopping center. Kaya pagkatapos namin kumain, ay pinalaro muna namin si James dito ng mga 30 minutes dahil sabi ko nga may gagawin pa ako para sa surprise ko kay Kuya Rems. At bago kami umuwi ay napadaan na nga rin ako sa shop para ibili siya ng kanyang cake at pati na nga rin yung mga materials na gagamitin ko. Pagdating na pagdating nga namin sa bahay mga mi, haya nakatulog talaga dyan si James kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na umpisahan itong pa-surprise ko para kay Kuya. Alam nyo ba mga mi, minsan kapag sa Pilipinas nga nagbe-birthday itong mga anak ko ay nag-hire pa talaga ako ng taga-decorate, pero dito sa Australia mga mi ay DIY na lang. Sa totoo lang mga mi, mas gustong gusto ko nga talaga yung DIY dahil feeling ko nga talaga ay nag-effort ako para sa mga mahal ko sa buhay, lalong-lalo na sa mga bata. May kamahalan nga lang talaga kasi dito mi kapag nag-hire ka pa ng taga-decorate, kaya kapag may time ako, ako na nga lang talaga yung gumagawa. Lalong-lalo na nga mga mi ay wala naman talagang party at kaming apat lang. Ang importante nga dyan ay nag-effort ako para sa mga anak ko kapag nagbe-birthday sila. Kaya haya naman mga mi, kahit nga pagpapalobo ng mga balon ay pinagtiyagaan ko na, o diba sabi ko nga effort, kaya hayan panindigan ko na. Char! Napakasimple nga lang talaga ng ginawa ko dito mga mi, pero ang pinaka-goal ko nga talaga dito ay ang makita ang mga ngiti ni Kuya Rems pagpasok niya sa kanyang kwarto galing school. At heto na mga mi, ang final look ng aking DIY. O diba, napakasimple lang talaga mga mi. Heto nga lang naman ang makikita ni Kuya Rems pagpasok niya ng kwarto at lalagyan ko nga yan dyan ng cake niya sa gitna. Katabi nga nito ang mga regalo namin ni Daddy Afam sa kanya at pati na nga rin yung card na may konting laman para naman may pambili siya sa gusto niyang bilhin. Anyways mga mi, nung makita ko na nga sa bintana na parating na si Kuya Rems ay hayan, nilagay ko na yung cake sa gitna ng kanyang kama. At sakto nga rin mga mi at nagising na nga rin itong aming bulinggit James at napaka-excited niya nga dito sa mga balloons dahil akala niya birthday niya na naman. Tingnan niyo naman at pumapalakpak pa nga at sabi ko nga sa kanya wag muna siyang maingay dahil papasok na ang Kuya Rems niya. Pero ayaw talagang paawat mga mi. Tingnan niyo, binublow niya na yung cake ni Kuya.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Happy birthday to you. Happy birthday. <laughs> James. <laughs> Okay. Blow the cake na with Kuya. Go. 1, 2, 3. Happy birthday, Kuya. Yay! Okay, go.
Go.
Yay! Clap your hands!
Yeah! Happy birthday, Kuya!
Good job.
Here. <laughs> And then, happy birthday, Kuya!
A balloon.
<laughs> Yay!
No.
<laughs> Yay! What to Kuya? Yay!
You're my
Good boy! <laughs> Boy.
And I love you.
Ayan mga mi, at tuwang-tuwa nga yung Kuya Rams namin dahil sa surprise namin sa kanya at pati na nga rin sa mga regalo namin. At sobrang natawa pa nga kami dito kay James dahil gusto niya siya lang yung mag-blow ng cake dahil feeling niya talaga siya yung may birthday, mga mi. Sobrang saya ko naman dito mga mi dahil sa konting effort nga lang naming mag-asawa at pati na rin ni James ay napasaya namin si Kuya. Lagi nating alalahanin mga mi na kahit sa pinakamaliit na bagay na naibibigay natin sa mga mahal natin sa buhay, basta sinasamahan natin ng malaking effort, punong-puno ng pagmamahal, yan talaga ang pinaka the best na regalo mga mi. Anyways mga mi, hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!